Tanghali po sa inyong lahat. Ito po ang ating Listen and Learn. This time, magbibigay naman po tayo ng tungkol sa alamat. Ito po ay alamat ng durian. Noong unang panahon, si Sultan Makan Ali ay nagpakasal sa isang katulong. Nagkaroon sila ng anak na babae at tinatawag nila itong Duri. Hindi namana ni Duri ang magandang mukha ng kanyang ina, kaya walang manligaw sa kanya. Ngunit sa kabila ng pangit na mukha ni Duri ay mayroon naman siyang malinis at magandang kalooban. Naging malungkot ang buhay ni Duri bagamat masagana ang kanyang buhay, ay malungkot pa rin siya sapagkat wala siyang kaibigan. Lahat ng kasing edad niya ay nangasipag magsipag-asawa. At lalo pang nalungkot sapagkat masaya ang mga ito sa piling ng kanilang binuong pamilya. Sa labis ng kalungkutan ay nagkasakit si Duri. Lahat ng gamot ay sinubukan niya ngunit hindi pa rin siya gumagaling. Isang gabi ay nakarinig siya ng isang napakagandang awit. Napakalambing nito at labis siyang naakit. Pinilit niyang bumangon kahit nanghihina ang kanyang katawan at hinahanap ang pinagmulan ng awit. Kinabukasan ay natagpuan na lamang ng kanyang magulang si Duri na wala ng buhay malapit sa tabing dagat. Ipinalibing siya ng kanyang magulang sa gilid ng kabundukan. Maraming taon ang lumipas at nakalimutan ng mga tao si Duri. Isang araw ay napansin nila ang isang puno sa lugar na pinaglibingan kay Duri. Ang bunga nito ay tulad ng langka, ngunit napakasama ng amoy. Iniwasan ng mga tao ang lugar na iyon sapagkat ang bunga na nababalot ng tinik ay napakasama ng amoy. Itinulad nila ang bunga kay Duri, ang dalagang inilibing sa lugar na iyon. Kaya yung pala ang tawag, kaya naging durian. So ibig sabihin kasi hindi nga maganda si Duri na ilibing doon, kaya ang tawag nila doon is durian. Yan po ang alamat ng durian.
Ito po ang ating pangalawang alamat naman ng Lansones. Alamat ng Lansones. Noong araw sa bayan ng Paete, Laguna, ang mga tao ay hindi lumiliban sa pagsisimba. Ang mag-asawang Edna at Manuel ay maagang naghanda upang dumalo sa banal na misa. Lubos na nagmamahalan ang mag-asawa at sa tuwina ay pinagdarasal nila ang pagmamahalang ito. Mahal ni Manuel ang asawa, lalo pa dahil dinadala nito ang binhi ng kanilang pag-iibigan. Ayun, ibig sabihin buntis siya. Naglalakad sila pauwi galing sa simbahan nang mapansin ni Edna sa gilid ng daan ang puno ng lansones na hitik na hitik sa bunga. Niyaya niya ang asawa at buong takam na tinanaw-tanaw ang mga bunga. Nang hindi na makatiis, ay nagmakaawa ito na ikuha siya ng ilang butil ng bunga. Tumanggi si Manuel sapagkat alam niyang lason ang bungang iyon at tiyak niyang agad mamamatay ang asawa kapag kumain nito. Nangako na lamang si Manuel na ipipitas niya si Edna ng manggang manibalang sa kanilang duluhan. Naglili si Edna at iyon ang kanilang unang anak. Kung kaya't lalo nang maselan ang kalagayan nito. Walang imikang umuwi ng bahay ang mag-asawa. Nagtampo si Edna. Pagdating ng bahay ay nagbago si Edna. Hindi na siya ang masigla at masayang asawa ni Manuel. Ni hindi pinansin ang manggang manibalang na pinitas para sa kanya. At lahat ng pagkain ialok ay tinatanggihan. Hindi na kumakain si Edna. Hindi na din kumikilos sa bahay. Lagi na lamang itong nakahiga at ni ayaw magsalita. Nabahala na ng labis si Manuel. Lahat na ng pangaalo at paglalambing ay kanyang ginawa, ngunit ayaw siyang pansinin ni Edna. Habag na habag si Manuel sa asawa. Ang payat na payat na nito dahil sa di pagkain. Mamula-mulang pisngi at mga labi. Ang mga bilugang braso, binti at balakang, tila isa-isa itong papel na nakalatag sa kanyang higaan. Mistulang larawan ng kamatayan ang kanyang asawa.
Nilukob ng matinding awa si Manuel sa asawa at naipasya niyang ipagkaloob na ang hinihiling nito. Kung mamamatay din lang asawa, mas gusto na niya mamatay ito ng masaya. Nagpunta si Manuel sa puno ng lansones. Nanginginig ang mga daliri habang pinipitas ang mga bunga at nagdasal, "Diyos ko, tulungan mo po kami. Pinakamamahal ko ang aking asawa at wala nang halaga sa akin ang buhay kung siya ay mawala pa sa aking piling." Sunod-sunod ang patak ng luha sa kanyang mukha, sapagkat alam niya na ang bunga ng lansones ang magwawakas sa nalalabing pang buhay ng kanyang asawa. Ganoon na lamang ang gulat ni Manuel nang tumumba sa kanyang harapan ang isang magandang babae na bumubusilak sa kaputian at inutusan siyang kainin ang lansones. Nakita ng babae ang pag-aalinlangan ni Manuel. Ito ang sinabi ng babae. "Sige, anak, kainin mo ang bungang iyong hawak. Huwag kang matakot. Kainin mo ang bungang iyong hawak." Nawala ang takot ni Manuel. Tinalupan niya ang isang bunga at kinain. Ang laking mangha niya sapagkat napakatamis at napakasarap ng bunga ng lansones. Ay, nang ibaling ang paningin sa magandang babae, ay wala na ito at biglang naglaho. Tuwang-tuwa si Manuel na nagpasalamat sa Diyos. Kumuha siya ng maraming bunga at masayang dinala sa asawa. Malaking himala din ang nangyari. Biglang sumigla at sumaya si Edna pagkakain ng bunga ng lansones. At mula noon ay nanumbalik na din ang masayang pagmamahalan ng mag-asawang Manuel at Edna. Yan po ay tungkol sa alamat ng lansones.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig ng ating Listen and Learn at abangan niyo pa po ang ibang masasabi natin at mache-check ng ating isa sa team Mag-usap Tayo, Miss Ele, ang tungkol sa mga alamat, tungkol sa mga history, Japan and Philippines. Please like us and share po, subscribe sa YouTube. Dahil nandun din po kami sa YouTube and also Spotify. Yoroshiku po onegaishimasu.